Mula sa isang mensahe, tinanong ng isang netizen kung mayroon nga bang natanggap na tulong ang mga estudyante sa Mandaluyong mula sa dati nitong alkalde na si Benhur Abalos Junior
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin! Iboto ang tama. Itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, habang nanunungkulan pa si Benhur Abalos Junior sa Mandaluyong, ay aktibo siyang nagpamahagi ng mga pangunahing pangangailangan ng mga estudyante. Kabilang sa mga ito ay mga uniforme, sapatos, bags at mga notebook. Bukod pa riyan, nakatanggap din ng libreng tablet ang mga grade four hanggang senior high school students, habang libreng laptop naman ang ipinagkaloob sa mga guro. Higit pa riyan, magpasa hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin nakatatanggap ng monthly allowance ang mga senior high school students. Noong twenty twelve, pinangunahan ng nakababatang Abalos ang pamimigay ng mga school supplies sa tinatayang tatlong libong kindergarten students, tatlong daang libong elementary students at labing siyam na libong incoming high school students. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama. Itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.